Simpleng ulam, pero paano nga ba ito papasarapin? Ito ang sikreto. Ipiprito muna natin ito bahagya.
Bukod sa dagdag sarap, ay mababawasan pa yung mantika, iwas high blood. Pero siyempre, tinimplahan muna ng asin at paminta bago ipirito para magkalasa naman ito. This time, idagdag naman na igisa yung kamatis at saka sibuyas.
Sama na natin ito.
Paminta ulit bago halo-haluin. Takpan bahagya nang magisa at matunaw yung kamatis. Dalawang mangkok, malinis na tubig galing Balili River. Nang kumulo, inilagay yung talong at saka yung sili. Luto na rin yung talong, kaya titikman bago ilagay yung sinigang sa gabi.
Sinigang sa gabi.
Sadyang hinuhuli natin yung okra dahil gusto natin yung crunchy pag ito'y kinakain.
<clears throat> Substitute, kaya ito muna yung gagamitin natin.
Walang kangkong, kaya repolyo muna ang ating gagamitin.
Repolyo.
Pakuluan lang ito ng isang minuto at pwedeng-pwede na tayong kakain. I-take ko na rin tong oportunidad para i-shoutout ang ating mga viewers, followers, kasama na ang ating mga bashers, syempre. Naway patnubayan lagi kayo ng ating Maykapal. At hanggang sa muli, mabuhay po at ingat po tayong lahat.